Ayun, magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kaloy. Ah, pasensya na kayo kung wala tayong update sa mga video natin mga nakarang araw kasi wala pa mga gawa. Wala pa kaming project. Mayroon pero mga repair-repair lang. So ngayon mga kaloy, update ko lang sa inyo yung mga alaga ko. Ayan ang kung naririnig ninyo, di ba? Maingay sila pag nasa labas. Natutuwa. Ah, nilagay ko muna sila sa kulungan kasi pag doon kasi baka hindi na mabulabog sa pusa. Ayan, ah, tingnan mo. Dito kasi sa loob mga kaloy, pinalipad-lipad ko dito mga yan. Naglalaro dito mga yan. Sa labas di pwede kasi daming mga alaga rito. Ayan, oh, may pusa pa dito. Ayan, oh. Pag pinakawalan ko yan, sigurado yan, habulin ng pusa yan, di ba? Hindi na mabubulabog, hindi na makabalik. Ayan, pasilip lang. Ayan na yan sila, oh. Ayan, oh. Diba? Oh. Nag-iingay yan kasi gustong lumapit sa akin yan. Pag nilabas ko sila, tuwan-tuwa sila dito pag nakalangas ng hangin. Ayan, parang kailan lang, di ba? Oh. Lalaki na nila. So, ayan, oh. Ayan na yung tatay nila at nanay. Ayan, oh. Ha? Oh, ayan. <laughs> Kaya gustong gusto yan, gustong lumabas yan, gustong dadapo sa akin yan. Tapos may itlog na ito mga kaloy. Matagal-tagal na tong itlog nila, hindi pa napipisa. Pasilip ko lang sa inyo, ah, ang itlog, ah. Oh, hindi mahirap lang buksan kasi. Ah, ingatan na natin baka makaalpas yung <laughs> mailap na yung lalaki eh. Yung breeder natin. Ah, na, pasilip lang ah. Ayan na, di ba? Oh, may itlog na yan siya. Ayan, silang dalawa, oh. Pag binubuksan na ano, sinisip nila yung itlog. Ah. Diba? Kita niyo mga kaloy, may limang itlog pero para palagay ko bugok. Bugok yan. Parang hindi hindi season mga kaloy na mag mag-itlog sila kasi parang nabigla ba. Ma, ma, sobrang init kasi ang panahon kaya na, baka sobrang sa init, nilibliman pa kaya nabubugok, kaya tanggalin ko na ulang uli yan. Obserbahan ko mga ilang araw kapag ka wala pa rin ano, bugok na yan.
Para magbe-breed sila uli. Ano? Ah, okay. Pag tinatawag ko kasi mga kaloy, dadapo sa akin lahat yan, yung tatlo na yan. Ang problema lang kasi, mabubulabog dito kasi maraming sasakyan. Ah, ah, maraming pusa. Pag, pag ano yan, babalik naman yan. Kaya lang mahabang oras ang hintayin natin. Mahabala tayo kung makakalabas at makakalayo yan. Kaya na tawagin natin at huliin natin uli. Maabala tayo kaya sa umaga, minsan tinatalian ko sila rito para makakalabas. Ah, kinukulong ko yan. Ah. Tuwan-tuwa yan pag nilalabas. Umaawit. Ano? Ha? Nakawit yan. Diba? Ah. Ah, parang kailan lang yan. Uh, two months lang yan, di ba? Ano na ngayon, May? December, January, February, March. Ah, parang kailan lang. January, February, March. Three months na pala. Magpo four months na sila. Ah, parang kailan lang, ano? Ah, di ba? Magpo four months na pala kayo. Kaya pala nag-practice na kayo magbe-breed-breed din eh. Ah, wala na yung ano na yun mga kaloy, yung itlog na yun. Tanggalin ko na ngayon para magbe-breed sila uli. Bugok na nga yun kasi parang manok lang din ito pag naglimlim na sila. Ano lang sila, nineteen days lang sila, eh, pipisa na. Kaya hanggang ngayon, eh, parang mag, hindi ko na mabilang kung ilang araw na kasi panay may mga lakad rin kasi ako. Ano? Diba? Ano? Kunin ko na yung itlog niya, ha? Ha? Kasi bugok naman yan para magbe-breed ka uli, ha? Ikaw tatay, ha? Magbe-breed ka uli, ha? Sayang mga kaloy, may nag-ano na sana dyan, may nag... Tawag nito, nagpapa-reserve na yan na ano sana, kukuha ng dalawa sana, eh kaso na, ano nga, magpapaano tayo para maano natin. Ano, update lang ito mga kaloy kasi wala akong, wala akong video nito mga nakaraang araw. So para may update lang, ano. So tanggalin ko na yung, ah, tanggalin ko na yung ano niya, ha, itlog niya, at itapon ko na, ha. Ah. Para mag-breed na kayo ulit, kay hindi, hindi season nyo nagbe-breed kayo, nagbubugok. Yan, hindi na ito mapipisa. Ah. Wala na, ilang linggo na ito eh. Ayan o, mga bugok na nga.
Saka hindi ko rin kasi napapalitan ng kusot yung mga kaloy. Dapat kasi napapalitan ng kusot. Ayan, bugok na mga kaloy. May mayroon na siyang ano. Ayan. Oh, baka bukas. <laughs> Ayan. Ayan, kung iharap sa araw, ayan mga kaloy. Kita niya. Ah, bugok na to. Wala na itong mga silbi, itong mga itlog na to. Pwede rin lagayin ito kung kumain kayong bugok. <laughs> Ano, pwede rin lagayin ito. Malalaki rin to. Baka kaubos na rin ito ng ano. Tapon na natin. Ayan. Wala na? Lima lang ba yung itlog nyo? Baka may binaon kayo dyan. Wala na. So yan, tinanggal ko na mga kaloy. At mamaya, papalitan ko ng kusot yan. Kasi pag, uh, ano kasi, pag may mga dumi-dumi na rin kasi, kaya ayaw nilang limliman. Parang ano. Hindi ko kasi napalitan agad yan. Ano? Ah, nag-iingay na sila. Labas ka? Oh. Ayan, yan si Olap, oh. Ayan, si Pagaspas. Ito si Pagaspas. Oh, ito si Banana. Oh. Ito naman, tatay nila, si Ray. Oh. At yung nanay nila, yun, oh. Yun, si Rio, yan. Si Rio yan, oh. Diba? Sayang, lima sana yun, eh. Kung manapisa sana yun. May nagpa-reserve na sana doon ng ano, kapag ka napipisa sana yun. Ah, uh, binibinta ko ng ano, two thousand five hundred yung dalawa. So sayang ano. Magandang alagaan ito kung maluwag yung area nga natin, maganda magparami kasi magandang presyuhan ito. Dahil pang manok, di ba? Sa manok, magpapaano ka, yung mga native, bukod na lang ng Texas, mahal. Yung manok, magkano lang per, per kilo ng manok na native, ah, one fifty buhay, di ba? Eh, mas maganda alagaan to. Tipid pas pagkain. Kukunti lang pagkain yan. Yan lang yung pagkain nila, oh. Oh, eh, kung may palay kayo, pwede sanayin sa palay yan. Kakain naman ng palay yan. Hmm. O kaya kahit anong mga bungang kahoy na ano, yung pwede nilang kainin, sanayin lang. Hindi, hindi kakain ng iba yan kasi hindi nasanay. Kung ano sana, pwede naman yan nung maliit pa lang, sasanayin ko na ipakain nila, kakain yan. Kaya kakain nga ng ano, yung mangga ko, sinasanay sa mangga yan. Kahit anong prutas, basta sinasanay sila. Sa akin, sinasanay ko kasi sila sa bird seeds, at least kahit pa paano, hindi mahirap hanapin, di ba? Bibili ka lang. Ayan.
So update lang ito mga kaalay kasi wala pa tayong gawa sa aluminum ano. Eh, hinintay pa natin yung mga kailan mag-umpisa yung mga project natin. Mga for waiting pa lang. Ginagawa pa lang yung ano. Siguro by next week mayroon na. So yun. Ah, bago tayo magpaalam mga kaalay, papindot na lang yung notification bell at pasubscribe. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye.